Hello guys, nandito ako sa ano ngayon, sa bilihan ng paleta. Nakabili na ako ng kahoy na two by three by ten para kay Tito Arvin. Ayan oh. two by three by ten. Eh mamaya ko lang ipapakita kay Tito Arvin yung ano, yung resibo. Maingay dito mga ka-angkol, pasok tayo. Pasok tayo rito. Tara, dito tayo bibili ng paleta. Ayan oh, tayo paleta rito. Dito lang yan sa tapat ng Peaches and Cream na hotel. Pagka bibili kayo ng paleta, dito kayo pupunta. Matagal na ako bumibili dito, boss. Ito, mga plastic, oh. Yan. Tingnan natin si boss. Meron siyang inaano eh, ginagawang ano eh, tinabaklas yung mga paleta eh. Yan, mga pagbibili kayo ng paleta, dito lang yan sa tapat ng Peaches and Cream na hotel. Bago kayo bumili ng paleta, mag-hotel muna kayo para medyo makaluwag-luwag ng konti, di ba? O, tapos pupunta tayo dito. Yan. Madalas ako bumili rito, yung mga nagpapagawa sa akin ng project. Pakita mo naman yung mukha mo, uncle. Pakita mo. Yon. Tropa, oh. Tropang ano to, paleta. Huwag niyong bibiruin to. Baka ipadel kayo nito. <laughs> Tara, tanungin natin yung isa. Yung isang presyo. Isa lang muna kukunin natin. Kasi wala na, wala na akong pangabono eh. So, boss. Boss, anong pangalan mo, boss? Anong pangalan mo, boss? Boss, ganun tayo, ganun tayo, boss. Si Uncle, si Uncle Joseph to. Yung Facebook page ko, Uncle Joseph. Boss, anong pangalan mo? Ha? Dave? Dave ano?
Kasi bro.
Ah, Dave Lebron. Puta, malupit pala to. N B A pala to eh. So, ito ba yung binigay mo sa akin, sir?
Oh, boss.
Maganda ba yan? Baka mas makinis pa sa mukha ko yan, sir. So, magkano yung ganyan?
one hundred lang, boss.
four hundred na lang? Talaga bang maganda yan? Andito ako ngayon, boss. Ah, marami pa kasi akong bibilin. Eh, sinampulan ko lang muna si ano, si ng isa para makagawa tayo ng project natin ngayon. Kailangan kailangan ni Tito Arvin eh. Hindi ko nga alam kung kakasya to eh. Kasi singkwenta, singkwenta ang ano eh, lapad eh. So pag dalawa binili ko, pwede na siguro ano, mag, baka mag-alangan ano. Sige, dalawahin ko na kaya. Boss, dalawahin mo na kaya, boss. Baka mag-alangan ako eh. Sa mga bibili ng paleta, dito lang kayo. Ang daming paleta rito. Yan oh. Ano nyo, yung mga paleta, yung mga nakatali na. Boss, yung maganda naman bigay mo. Yung medyo makinis, makinis pa sa mukha ko, boss. Kasi ito parang pakikinisin ko pa eh. So guys, pag bibili kayo ng paleta, kung malapit kayo sa Balagtas, dito lang kayo pumunta. Sa tapat ng hotel, Peaches and Cream. Andito si Uncle. Gagawa tayo ng project na pinapagawa ni Tito Arvin. Nakaparaming project. Salamat Tito Arvin ha. Shoutout nga pala kay Tito Arvin Santiago ng Plaridel. Salamat at uh, binibigyan mo ng project si Uncle. Ito nga pala si David Lebron, no? Yan.
Balita ko, sumisira daw ng ring yan eh. Oh, David Lebron eh. So, babayaran na natin ha. Magkano boss lahat? eight hundred? Pwede ba walong daan na lang? Sana kumasya yung pera ko. Sandali, bubunot muna si Uncle ng ano. Hindi, di kumasya yung pera ko ah. Patay tayo nito, nakakahiya naman. Pa-vlog-vlog ka pa, wala ka palang pera. Kaya bibilangin natin. Balita ko, parang, parang aabot naman eh. Yun. One, bilangin natin ng konti. Bilangin natin ng konti. Three, four, five, six, seven, eight. Uh, may pang shawarma pa. So, ma, inuulit ko guys, pag bibili kayo ng paleta, hanapin niyo lang si Lebron, Dave Lebron. Yung pinsan ni Lebron James. four, five, six, seven, eight. three, four, five, six, seven, eight. Sakto, walong daan. Akala ko eight hundred eh. So guys, salamat ha. Oh, Lebron, ano naman tayo? Kaway-kaway tayo. Kaway-kaway. Bilangin mo. Baka mamaya, eh, baka mamaya kulang yan. Mag-abono ka. Sige, oh. Salamat. Thumbs up tayo ha. Like and share tayo mga ka-angkol. Bye-bye.